Ibinahagi ni Bea Alonzo ang bahaging ito ng nakaraan nilang relasyon ni Dominic Roque. Inamin ng Kapuso actress sa isang panayam kamakailan na nakita niya ang kanyang sarili na ikakasal sa kanyang ex-fiancé na si Dominic Roque. Kamakailan ay ibinunyag ni Bea na hindi siya ang nag-initiate ng breakup, na hindi na idinetalyado kung ano ang nangyari sa kanilang relasyon. Ni-reveal niya na January pa lang nitong taon ay wala na sila ni Dominic. "Before we announced it, we had been trying to work things out for months. It's not like it happened overnight, it was a process for both of us. It always takes two to tango. Sometimes relationships don't work, and that's fine," sabi ng aktres. Binanggit ng aktres sa nakaraang ulat na nagpapasalamat siya sa kanyang dating fiancé. Ikinatuwa naman ni Bea Alonzo ang katapangan ni Dominic Roque na ipahiwatig na may problema sa kanilang relasyon at nagpapasalamat siya rito dahil dito. Ibinahagi ng aktres na kung hindi ito itinuro ng kanyang ex-fiancé, itutuloy na lang niya kung ano ang mayroon sila at baka mas na-carried away lang daw siya sa pressure ng society. Sa isang bahagi ng kanyang panayam sa Tatler Asia, inamin ni Bea, buong akala niya noon ay si Dominic na ang lalaking makakasama niya habang buhay, gayunpaman, nangyari ang mga hindi inaasahang pangyayari. "I saw myself marrying this man. But sometimes, things don't go according to plan. Sometimes, God's plan is better and I have learned to embrace that," pahayag ni Bea.